Dapat bang mag-resign si V P Sara matapos banatan ng kanyang tatay at mga kapatid si B B M? Sa ngalan ng delikadesa, ako'y mag-resign. Sa ngalan ng respeto sa aking boss, ako'y mag-submit ng resignation letter. Sa ngalan ng politika dito sa Pilipinas, kung ako kay Sara, at palagay ko si Sara ay hindi mag-resign dahil lalo lamang magkakaroon ng push ang mga kalaban niya na siya ay banatan at tirahin para hindi siya makatakbo sa eleksyon sa twenty twenty-eight. Kaya palagay ko hindi siya dapat mag-resign. Pero hindi ko sinasabing tama yun, ha?
Regarding sa question mo about Duterte and Marcos, of course, doon tayo sa mga Marcos na hindi bastos kaysa doon sa mga Duterte na pamilyang bastos. <laughs> they, they want to destabilize the government, but no. B B M tayo, mga Marcos tayo na maayos, walang ginawa kundi ayusin ang ating gobyerno. Saludo po sa inyo, sir. Okay, B B M.